Ayan, dito na tayo. Magbukas ako ngayon ng ano, binili ko sa Hong Vong. Malaking ano, malaking langka. So magbukas tayo ngayon. Kailangan natin iputulin. Ano ko to, ano? Oh. Ano kayo ang ako niya, ano? Talas kayo siya. So, paano ba mag-ano? Ganito ba? Unta damo sa sulod, no? Do hilaw man siya. <laughs> Hilaw siya. Okay. Ay, damo siya sulod. Mm, damo siya sulod, oh. Oh my God. Damo siya sulod. So, diri lang anay niya. Dira ka anay. Pero ganito sa ano. One-fourth. Ito na yung one-fourth niya. Ito yung one-fourth niya. Ito yung ganito siya. Sobrang dami. Ang dami niya. So, nasa one-fourth pa lang to na ano ko. Hirap na ako. <laughs> Oh, ang daming laman. Ang daming laman, di ba? Kita yun, laman dash. My God. Kain na. My God. Lang. Ano, binili ko sa Hong Vong. Malaking ano, malaking langka. So, magbukas tayo ngayon. Kailangan natin iputulin. Ano ko to, ano? Oh. Ano kayo ang ako niya, ano? Talas kayo siya. So, paano ba mag-ano? Ganito ba? Unta damo sa sulod, no? Do hilaw man siya. <laughs> Hilaw siya. Okay. Ay, damo siya sulod. Mm, damo siya sulod, oh. Oh my God. Damo siya sulod. So, diri lang anay niya. Dira ka anay. Pero ganito sa ano. One-fourth. Ito na yung one-fourth niya. Ito yung one-fourth niya. Ito yung ganito siya. Sobrang dami. Ang dami niya. So, nasa one-fourth pa lang to na ano ko. Hirap na ako. <laughs> Oh, ang daming laman. Ang daming laman, di ba? Kita yun, laman dash. My God. One-fourth. Ito na yung one-fourth niya. Ito yung one-fourth niya. Ito yung ganito siya. Sobrang dami. Ang dami niya. So, nasa one-fourth pa lang to na ano ko. Hirap na ako. <laughs> Oh, ang daming laman. Ang daming laman, di ba? Kita yun, laman dash. My God. Kain na. My gosh.